May bago na naman tayong natuklasan dito sa Malay Aklan at isa ito sa pinakamalalim na kweba. At syempre, maaga kaming umalis galing Boracay papunta sa bayan ng Malay. Sasakay na naman tayo ng ferry boat from Tambisaan Port to Tabon Port. Andito nga pala ang schedule kapag ka malakas ang habagat. Ang ganda talaga ng sikat ng araw guys kapag ka nasa probinsya. Kami nga ay nakarating ng maaga at nakausap ang aming magiging tour guide. At dito na nga nagsimula ang aming paglalakad. Ang saya pala kapag marami kayo at lalo na kapag adventure ang pupuntahan nyo. At medyo may kahabaan nga pala guys ang aming lalakarin dito. Mahigit 30 minutes nga pala ang lalakarin bago marating ang bunganga ng kuwebang ito. At sa wakas nakarating na kami dito sa tinatawag nilang Panghian Cave dito sa Malay Aklan. At bago ang lahat, isang panalangin muna bago namin pasukin ang isang malalim na kuweba na ito. Sa pagpasok pala namin guys, ay sinalubong agad kami ng mga libo-libong paniki na ito. At dito mo rin makikita ang iba't ibang sukat ng mga stalactite. Sa sobrang laki nga at haba nito ay hindi mo na masukat kung ilang libong taon na ito. At nandito pa lang kami guys sa kalagitnaan nito at papasok kami sa maliit na butas na ito.
Hindi gapang.
Ay! Hindi ko akalain na ang kuweba na ito ay kakaiba. Bukod sa palusong at paahon ay mayroon din itong patag at malawak sa loob. At ang sabi nga ng aming tour guide na ang tagusan daw nito ay nasa kabilang bundok. At dito nga namin unti-unti naaamoy at nalalanghap ang sariwang hangin. Ibig sabihin noon ay malapit na kami lumabas. At ayun nga guys, at nakarating na rin kami dito sa labasang ito. Masaya at safe naman ang lahat nung nakalabas kami dito sa malalim na kuwebang ito. At pagkatapos nga nito, kami ay maliligo naman. At pagkatapos nga namin doon sa Panghian Cave, Malay Aklan, ay nagdiretso naman kami dito sa Mumbuyong Spring. Isang oras nga din ang lalakarin bago marating ang ilog na ito.
Hanggang dito na lang ako guys. For more videos, please subscribe, like, and share po. Thank you.